What's up mga ka-friendship? It's been a long time na hindi tayo nagkakita-kita dito sa ating YouTube channel. Last time na meron akong tawag dito blinag na content, yung nabili kong Fender guitar, Stratocaster na guitar sa Japan naman. Pero ngayon naman, keyboard synthesizer naman ang binili ko. What? Galing naman ng Hong Kong.
Nice.
So meron tayong nakakausap and legit online seller po siya. Isa po siyang musician sa Hong Kong. Business niya yung nagbebenta siya ng mga musical instruments, keyboard, drums, at kung ano no na nabibili niya lang doon ng sabihin na natin mura. Wala po siyang physical store, it's just an page online po siya na na-meet ko and then pero legit naman po siya. Na almost 1 month din ngayon dumating yung keyboard at yun yung ating i-unbox ngayon. Samahan niyo po ako sa pagbubukas kasama ang aking anak. Buksan po natin ito. Okay mga ka-friendship, i-unbox na po natin tong ating bagong laruan. Ingat tayo, baka matamaan yung casing. Ah, nakabox siya. <laughs>
Papakain ko lang po.
Okay. So we're here at the second layer of the packaging. Talagang sinecure ni Sir ang pagpapadala. Nangalay ako. Ayun. Ang daming bubble wrap. Keyboard. Yun. Alright. Ito yung laman. So, ito yung power supply adapter, tsaka yung pag-giveaway ni Sir na ano, switch pedal. And now, for the final layer. Maganda naman yung ano, kahit na hindi Korg. Actually, ka-friendships, hindi po siya Korg. Ha. Yung gig bag lang niya ay Korg. Pero yung unit niya, yan. Roland. Ayan, Roland. Ayan.
Woo! Manufacturing this. Yan. Ah, fresh. Amoy. Amoy, amoy abroad. Alright! Ayan. So mga ka-friendship, ito na yung latest toy natin na magagamit sa tugtugan. Ganda. Oh my goodness. Ganda.
Oh my God! Wow!
Yan. Fantom 06. Roland Fantom 06.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next.
Alright, so ayan po, na-unbox na natin yung Roland Fantom 06. So ngayon, tatry naman natin patunugin siya. May bago tayong toy na in-order natin sa Hong Kong <laughs> kay Sir June. Ayan, salamat Sir June. It's a very good deal. Ayan, matigas pa yung ano niya. Okay pa, solid pa yung tiklado. Okay, try natin pa andarin. Paandarin talaga eh, no? Ano, sasakyan lang. <laughs> Okay, buksan natin. Nakabit na natin yung cable, yung power supply. Ah, yung ano pala, hindi pa pala. Itong sustain pedal. Ayan. Sustain pedal. Nasaan ba siya? Ay, hindi ko makita. Nasaan yung pedal nito? Wala, hindi ko makita. <laughs> Ah, ito pala. Ayun. <laughs> Nasa kabila pala. Ayan. So, the moment of truth, mga ka-friendship. First time nating bubuksan ngayon. Switch. Asan yung power switch? Ito, ito, ito. Woo! Wow! Ayun, oh. Ayun, oh. Fantom 06. Kasi series po siya, mga ka-friendship. Yung Fantom 6, 7, and 8. Meron kasing Phantom 6, yung walang 0. Phantom 6, 7, hindi ko lang alam 7 or 8. Sila kasi yung sobrang high-end na nagkakahalaga na ng 100,000.
Tapos dahil siguro hindi pa ma-market ng mabilis, naglabas ang Roland ng medyo cheaper version, pero masasabi kong sa akin na high-end level pa rin. Kasi marami siyang tunog, tsaka maganda yung features niya. Actually, may bagong labas pa nga sila ngayon, yung Juno D, Juno D6. Yun yung latest nila ngayon, ilang kakalabas nila ng ilang weeks. It's a Juno D version, pero parang kinumbine lang yung dating ng Juno D at saka itong setup ng Fantom. So, mas cheaper pa yon yung Roland D6. So, yun nga mga ka-friendship, ito yung bagong sumunod doon sa series ng Phantom 6. Yung walang zero, Phantom 6 talaga siya. Ito naman, Phantom 06. Medyo parang 3 years ago or 2 years. Mga 2 years mahigit na ni-release ito. Kaya lang parang siguro sa marketing nila parang hindi pa ganun kabenta. Kaya naglabas sila ng bago ngayon na Juno D6 series, Juno D series. Yung Juno D6, Juno D7, tsaka Juno D8. Ayan. So let's try yung tunog ah. Kinabit ko lang po sa Kevler na Art Series 12D na speaker and then naka-stereo ko sa Roland na pang guitar na speaker. So ito yung kanyang piano. Nasa piano tayo. Acoustic piano. Medyo matigas pa yung teklado. Actually, nabili ko po ito. Hindi naman siya totally brand new. Slightly used siya. Mula kay Sir June Pio. Pero months lang to from the store. Parang sabi niya, according to him, na itong unit ay nabili niya mula do sa demo, parang demo unit ito dun sa store. Kaya hindi siya gamit na gamit. Eh, medyo matigas pa yung teklado niya. Oh. Explore natin yung acoustic piano niya. Ay, hindi pala to. Kasi galing ako sa Juno DI. Mas precise yung clarity tsaka yung quality ng tunog niya. Try natin tong acoustic.
Eh, yung ginagamit ko yung preset lang niya. Hindi ko pa alam kalikutin tsaka natin iba pang concert grand piano. Bright. Try natin yung electric piano niya. Ito. Ay, ang sarap. <laughs>
Stop it. Get some help.
Naalala ko yung kay Ron Kenoly yung <laughs> Galing ah. Woo! Sarap. Guitar. Bass. Strings. Brasses.
Ang galing. Ang ganda ng brasses. Ang ganda. Ang ganda niya. Ang <laughs> ganda niya talaga. Tingnan natin yung mga effects niya. Effects. Ooh. Nasabog yung speaker eh, no? Yeah, come on, come on. <laughs> Asan yung synth? Synth. Wala, nagnunoodling lang ako ah. <laughs> Natutuwa ako eh. Wizard lead. <laughs> Kung ano na pinagagawa eh. Grabe. Pagka mga ganito ano, marami ka na maisip na groove tsaka mga beats. Alright. Ay, ang ganda ng pad.
Galing. Ganda ng pads. Shine pad. Ayan. Ayan. Whew. Kailangan ko pang explore. <laughs> Pagpasensya nyo na, wala akong matugtog kasi ang daming pwedeng kalikutin, daming pwedeng gawin, madami kang pwedeng maisip na i-create na sounds, music, pero hindi ko siya magagawa ngayon kasi first time ko lang siyang nahawakan. Pero isa lang masasabi ko, napakaganda ng mga ano niya, sounds. <laughs> Nakakatuwa. Malayong malayo sa Juno DI. Ayan. Kaya mga ka-friendship, nakita natin yung ating bagong dating na keyboard synthesizer na Roland Fantom 06. Hindi ako makapag-sample ng mga ano, hindi naman kasi magaling na pianista <laughs> o keyboardista. But gusto ko lang po siyang magamit para sa church, sa mga minsan pa event sa school pag may events, pero most especially syempre gusto ko siyang magamit sa church, sa paglilingkod kay Lord. So ayan mga ka-friendship, salamat sa Panginoon sa bagong instrumento na mahirap. <laughs> Mahirap makapundar, pero ayan sa biyaya ng Diyos. So maraming maraming salamat mga ka-friendship sa paglalaan nyo ng maikling oras dito sa Fredship Club Channel. Kaya ano pang hinihintay nyo, click subscribe, hit the notification bell, at yan, lagi ninyong abangan, subaybayan ang lahat mga content ko dito sa mga vlogs about life, travel, music, cover, at kung ano-ano pa, storytelling, dito lamang sa Fredship Club Channel. So maraming maraming salamat and God bless mga ka-friendship.